Welcome to News5 Everywhere.
Kwento ng mga residente, may mga nagiinuman daw sa loob ng nawasak na bahay. Isa raw sa kanila ang nakaamoy ng tagas ng LPG. Sinubukan daw itong ayusin ng isa sa mga lalaki sa loob pero nauwi ito sa disgrasya.
Yun nga raw, naka-amoy nga raw sila ng gas.
Sa kuha ng CCTV, makikita ang ilan sa mga biktima na nagawa pang makalakad ng normal. Ilang oras pa bago nila naramdaman ang mga sugat. Ang ilan nga kailangan operahan.
Siguro sa tama <laughs> ng alak, eh, hindi pa niya nararamdaman yung sakit.
Sa kabuuan, 11 ang sugatan, kabilang si Jenny na napadaan lang sa tapat ng bahay na mangyari ang pagsabog. Buong mukha, dalawang braso at isang binti niya ang nalapnos.
Kung hindi po ako umiinom ng pain reliever po, talaga mahapdi po siya.
Inaalam pa rin ng mga otoridad kung ano ang naging mitya ng pagsabog. Jay De Castro, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.